Oh, magandang umaga po mga senior citizens, viewers, followers. Ito na naman po si Pidol, oh. Nag-alungkat na ng gamit mga tatabi na pamimigay na po. Naipamigay ko na po yung ngayong umaga yung mga bagong t-shirt po ng bata. Mga bigay lang po sa akin yun. Binigay ko na lang po sa bagong panganak. Ang dami. Kaya ito yung hindi ko pa nagagawa yung kabila. Napansin ko kalan namin bumababa. Ito po. Kaya pala tataka ko yung kalan, yung kulo, tagilid. Eh, tiningin ako, napakalaki na pala ng baba, oh. Kalan namin. Kaya ito muna gagawin ko. Tataas ko na. Ay, bagong gawa uli. Kaya pala nakakanin namin minsan nagbabantilaw. Hindi na iikot. Ito, basura lang tingnan nyo. Pag nagawa ko yan, katulad nyo nasa C R yung pinto. Papalitan ko lang ng frame yan. Kukunin ko lang yung salamin dyan. Ganito mangyayari niyan, katulad nung nasa C R. Tingnan nyo ito, papakita ko sa inyo yung matapos ko. Ito po. Ayan, nung magawa ko ito, ah, lagyan ko ng frame. Gumanda ba? Hmm. Yan, sa C R ko, ayan. Oh. Maayos na. Eh, pagka marunong gumawa ako, yung kahit basura lang, pag nailagay, ang basura kapag nailagay sa ayos, gumaganda po, nagiging maayos. Hmm. Sino po magsasabi basura ngayon yan? Basura po, narito talaga sa, sa labas, marami. Ito. Ayan, bukas eh, dadalhin ko na sa ano ito. Sa nag-aakot ng basura, pamimigay ko na para kung yung mga nang, nangangalakal sa basura tapunan, pag nabuksan to, gagamit po nila. Meron po daw kumukuha talaga ng ganyan. Pinipili naman nun nila eh. Kaya sabi ko eh, sana nga mapilit, pakinabanganan po nila. Marami pa umaayos na damit po dyan. Nanghihinayang nga po ako ng ano, eh, tapon eh. Mga ano ko lang nagagalit sa akin. Meron ng pinagbibigyan, dalawa na, hindi naman kinukuha, napakatagal na. Eh, ano ko na sa may basurahan, mga makikinabang pa yung iba. Po, salamat po. Naipamigay ko ng umaga ngayon mga bagong bigay na t-shirts ng bata, mga puputi pa, may matanda pa. Salamat.